2 linggo bago ang May 9 elections, nauuso na naman ang lipatan. Ito ay matapos iwan na ng mag-asawang Ormoc Mayoralty Candidate Richard Gomez at Ormoc Representative Lucy Torres ang Liberal Party at ang Nationalist People's Coalition. Ayon kay Gomez na isang NPC member, nagkasundo sila ni Congresswoman Lucy na isang LP member naman na suportahan ang kandidatura nina Presidential Aspirant Rodrigo Duterte at Vice Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kasamang nangampanya ni Marcos sa Ormoc ang inang si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos at ang pinsang si Congressman Ferdinand Martin Romualdez na kumakandidato naman sa pagkasenador. Ngayon na ang ikatlong araw ng Unity Caravan ni Marcos sa may bahagi ng Eastern Visayas kung saan tinatayang aabot sa 2.6 milyong botante mayroon ang rehiyon. Chona Yu, Radyo Inquirer, 990 Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.